Ayun, at natapos din yung sadya natin dito sa Melbourne, no? Um, yung Philippine, ah, naging Filipino citizen, ah, Filipino citizen na kami ni Vanna. Actually, I mean, na-reacquire na namin yung Filipino citizenship namin at natapos lahat, nakapag-apply na rin ng passport. So, okay na. <laughs> Tapos na lahat. At nakapag-picture-picture pa kami doon, nakapagala pa kami kahit saglit lang. Pero sa ano lang, sa si-, um, sa city lang. Hmm. So, kain lang tayo ng ano, ng dinner bago tayo lilipad pabalik ng Adelaide. Hmm. Ah. Ano lang? Hmm? Ayan si Savannah, oh. Kain ka? Hmm.
Mm.
So, pagkatapos natin kumain, uh, mag, ano na tayo, aalis na tayo papuntang Adelaide.
Adelaide.
Hmm. Grabe, sobrang pagod namin ni Vanna. Ang aga naming ano, nagising kanina. Ako, three thirty ako nagising. Tapos, si Savannah naman, four thirty. Eh, usually, nagigising ako six thirty na. So, kaya pagod na pagod kami. Actually, kanina dun sa, uh, Philippine Citizenship Ceremony, talagang naluha ako. Hindi ko alam kung ba't ako naluha. Basta may pakiramdam dito. Alam mo yung tears of joy. Sobrang saya, saya ko na na-reacquire ko yung Filipino <laughs> citizenship ko. Ewan ko. Sabi nga nung ano kanina, yung nagsasalita, yun yata yung, um, consulate eh. Nang, ayun yata yung consulate, sabi niya na being a dual citizen, um, we have nothing to lose. We have something to gain. Nagiging, magigain lang. Wala talagang mawawala. Kaya alam mo, sobrang saya ko na naging, ano, na-reacquire ko yung Filipino citizenship. At kasama ko pa si Savannah. Hindi naman pwedeng maiiwan siya, di ba? Hmm. Hmm. Okay.
Mm.
Busog ka na?
Hindi.
Mm-mm.